Hindi ako perpektong anak sa magulang ko. Hindi rin ako perpektong magulang sa mga anak ko. Pero never akong sumagot sa mga magulang ko ng pabalang. Never akong nagmura. Never. Kayong mga kabataan ngayon, kung umaasa pa kayo sa magulang nyo, hindi nyo pa kaya ang mga buto nyo. Huwag kayong magmalaki sa magulang nyo. Kasi ano man ang mangyari, kakailanganin at kakailanganin nyo pa rin ang magulang nyo. Kung ano man mangyari sa inyo, magulang nyo pa rin ang dadamay sa inyo. Barkada? Andyan lang naman yan sa kasayahan. Bakit? Matutulungan ba kayo ng barkada? Matutulungan ba kayo ng mga kaibigan nyo? Hindi. Magulang nyo pa rin ang tutulong sa inyo. Kaya huwag kayong magmalaki. Huwag kayong magmayabang sa magulang nyo. Kung hindi nyo pa kaya ang mga buto nyo. Kung kaya nyo nang buhayin ang sarili nyo, hindi na kayo aasa sa magulang nyo, go ahead, magmayabang kayo. Ipagmalaki nyo na kaya nyo ang sarili nyo. Diba? Matutuwa pa ang magulang nyo kung gano'n ang ginawa nyo, na kaya nyo tumayo sa sarili nyo paa na hindi nyo na kailangan ang magulang nyo. Matutuwa pa kaming mga magulang kung ganun kasi pwede na namin kayong iwanan dahil alam nyo na, kaya nyo na ang buhay nyo. Lalo na yung mga OFW na magulang, yung mga anak na akala nila natitiis sila, akala nila hindi na sila mahal ng magulang nila, hindi ganun yun. Kundi nagsakripisyo lang talaga ang mga magulang nyo, lumayo sa inyo, tiniis kayo para lang din sa inyo yun. Hindi yun para sa nanay nyo, hindi yun para sa magulang nyo. Kaya huwag kayong magmayabang, huwag kayong magmalaki sa mga magulang nyo. Yung mga kabataan ngayon na sobrang ang yayabang kung magsasagot sa mga magulang nila. Hindi nyo alam ang pinagdadaanan ng mga magulang nyo sa ibang bansa. Kaya huwag kayong magmayabang. Huwag